Good morning ulit sa ating mga minamahal na mga Kabuddy dyan. Panibagong araw na naman tayo at panibagong vlog at panibagong blessing dahil every gising po is a blessing. Hindi ako makadaan doon mga Kabuddy. Nagawa siguro yung daan. Ang layo ng iikutan natin. Halos limang kilometro, limang kilometro. Grabe naman yan! Samahan niyo akong umikot mga Kabuddy. <laughs> Ano to? Ah, Tupad. Tupad. Shout out sa Tupad. Dapat ayun lang yung pupuntahan natin eh. Pero wala, wala tayong magagawa. <laughs> Kailangan natin sumunod. Layo ng ikutan. So tanghali na tayong makakalusong ngayon. Alas diyes na po yung ating oras mga Kabuddy. At uh, ngayon pa lang tayo papunta sa bukid. Dito na ako nakatayo mga Kabuddy. <laughs> Bakit yung katawan ko? Dahil basal ulit sa pag-grass cutter. So dito tayo dadaan. Layo to mga Kabuddy. Pero siguro naman mamayang hapon magpapadaan na sila dun. Uy. Maraming maraming salamat pala mga Kabuddy sa walang sawa niyong suporta at panunood ng ating mga simpleng video sa pang-araw-araw nating trabaho. Taos puso po ako muling nagpapasalamat sa inyo dahil mula noon hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo at di kayo bumibitaw. Uh, maraming maraming salamat. Uh, kahit paulit-ulit yung ating vlog sa bukid, sa farm, wala po mga Kabuddy eh. Yun po talaga yung hanap buhay natin eh. Ito na mga Kabuddy oh. <laughs> Yan tayo galing sa may kanto, bumili tayo yelo, tsaka sukal. Ikot nga lahat ng mga, <laughs> ay, lalim ng ilog ah. Ang tubig sa ilog oh. Munggo. Di rin pala halos nagkakalayo yung ano no. Pati naman pala yabi ah. Literal na mistisa.
Oo, ano. Walang ano yan oh, walang pait. Pait pa rin yan. Wala. Prutas.
Wala nga. Nga mo be.
Ayan. Pait pa rin? Pait pa rin siya?
Sabi mo wala. Ito. Pait. Paano kape eh? Eh? Dilaw saging.
Pait pa rin.
Ba't wala nang ulan, no?
Kaso may pondo pa eh.
Hindi na siguro yan.
Hindi na nga siguro. Pag-spray na.
Araw ang sitaw, mauod.
Pwede yan, ma-spray na. May bibili na ng balag.
Oo.
Baklasin nyo muna. Sarap magbaklas hanggat ganyan man eh. Pero pagka mainit na yung parang tag-araw na.
Hmm. Maganda yun pag may gano'n. May, may, may mga gloves ka pa naman dyan, di ba?
Mm. thirteen, fifteen, seventeen, nineteen, twenty-one.
Gusto mo yung gold. one seven lang ako.
twenty-one, tsaka lima. Tulong na.
Mm. Bibi tawag na yung bibi. Bibi, ala ng kurok.
Ano ba magkukurok? Kinain na ng aso. Sa dali na tira, dumalaga. Paano dami? Walang lalaki. Pote.
Oo.
Wala ba doon kala ako, John?
Alin?
Langgok.
Lalo mo nata lang doon eh.
Ha?
Lalo mo nata.
Doon sa gawi doon?
Papayang bulugan. Papayang bulugan eh ka. May babae rin eh ka.
Babae yan. Paano mag-breed yung babae dyan?
Ha? Ito lalaki to.
Ah, tandaan mo kung saan milalagay lalaki.
Sige. Pagka patulis yung ugat, lalaki. Pagka pakalat ng ganun, babae.
Meron na to, lahat.
Meron na yung tanim. Ito pa oh. Balag agad no. Baka ako nalaglag.
Nahulog.
Hmm. Ibig sabihin niya ka?
Tubo ba kaya ito po?
Hmm. Yun eh.
Tubo yan eh.
Ganda lang meron.
Wala, lalim yun ito. Sisilo.
Ay.
Tapos na kaya tayo dito.
Hmm?
Malala tayo.
Scatter time.
Ay mga baka.
Oh.
Bakit?
Baligda kayo, umuros nga ka yung kabun. Hindi kaya wala yung... Oh, hindi ka ako. Baliktad ka kayo.
Hindi, guni-guni mo lang. Guni mo lang yung ka.
Baliktad ka kayo, balong-balong baliktad ka kayo. Ano sige lupa mong buhok.
Ano naging baligtad ko? Da. Hmm. Tama mga Kabuddy. Sigang. Laki. Sarap ng bangus na to ah. Ulan! Mo? Pinali ka! Pinali ka! Pinali ka! Ano ka mo? Ah, mga Kabuddy, lakas ng ulan. Laganas siya, no? No?
May good news mga Kabuddy. eighty-five pesos na yung ano, sitaw. Tama ba?
Kita.
Ayan, kita, eighty-five. thirty yung segunda. Naka one five naman tayo nung nakaraang pitas. So ngayon, sumulong yung pitas natin, naka two one yung good, tsaka limang segunda. Ito, seventeen na good, dalawang segunda. Not bad.
Ay, ito na, good na yun ah.
Dati yung
<laughs> thirty.
dalawang good na yun, si eight lang eh. Ngayon, ano na? eighty-five thirty. Good. Kaso, ta, kung ilang libo lang, nalaglag na naman yan.
Talaga alam mga tulog ko mga
Mga bulaklak na, nakabakong na naman. Malamighan! Dito tayo sa ilalim ng kubuhan. Kikita pa naman tayo no, sa kusyotahan, oh. Nakasilip sa atin han. Ayan na, pupunta sa atin. Pupunta sa atin yung isang syotakohan. Ayan, oh. Sana all. Malamig ang panahon. O, sa loob ng kubo. Ulbitalwak yan. Gilid, gilid na. Ulbitalwak yan eh. Selos din ka. Ayan na. Ah, Ulbitalwak.
Solve.
Ha?
Ah.
Oo, yun na yung ano, pasta.
Saka daw.
Overripe ng saging natin ah. Hindi natin na agad ah. Dahil saging mga Kabuddy oh. <laughs> Kargado ng ano yan, potassium.
Galing ni Kaka gumawa ng ano no? Walis.
Kung papagawa sa apartment, hindi pa mawalas mo diyo.
Pagka naman dyan ka, pakiwalis ng loob na eh.
<laughs> Pag-alala tripan na.
Makita eh. Dilim eh.
So, bagyo na naman, no? Nasa nakapasok na yung bagyo mga kabady. Batanes. Masama nito, lumubog na naman. Huwag naman.
Wag naman.
Di pa kami nakakarekote.
Tama na yung bagyo ah.
Hmm. Galing. Umalis na siya. <laughs> Pag talaga nagagawa, pag walang ginagawa, no?
Oo.
Pag, pag walang magawa.
May uh, pag-awa na.
<laughs> Malakas ulan eh. Ah, ganda mga kabady, oh. Pangwalis to dito. Mm.
Sige,
Galing. Tapos matutuyo na to ka, di ba? Pag, pagdilaw na.
Brown.
Oh, sa mga order mga kabady, message lang kayo kay Kuya Rodel.
Wala dyan.
<laughs>
<laughs> Sabi, pwede siya
Oh, sabi to.
isapitan.
Meron.
Okay eh.
Ayan.
Oo.
Ah.
Alam mo, kalapad mo, layo.
Talaga maayos shitlan. Kaya tapa. Lami ang alugi tamo, ano eh. <laughs>
Nakakakakuha ng ulan eh.
Walang trabaho mga kabady. Maulan.
Hindi sa nangyari ko, ito no.
Yung order ko rin ko sa tag-araw na darating eh. Pag nabasa pa ako nito, malas, no?
Baliktad.
Ah,
Ang mga sinuot mo sa kamay eh, sa ulo eh.
hindi.
Ano ba kalaki ulo mo? Pinakalaki ng bilog.
Sumobra yata ng laki ah.
Sumobra. <laughs>
Kaya pala sumobra eh.
Hanggang dibdib.
Hindi natin dito, dalo nito.
Vegeta oh. Malaki nga. Sumobra.
Ulo dito. Hindi, sa likod pala ko mag-uhol.
Huwag mo naman sakalin ka. Grabe ka naman. Pati ito ka.
Ay, magugupit. <laughs>
Diba? Safeties. Nabasa pa naman ito eh.
Asa ba yung mga kapote nyo?
Pag uh, tag-araw nga darating.
Ah, Tagaraw.
Ano saan do?
Ginawa, ginawa akong duster kaka. <laughs>
Sabi ito ng astigo, hanggang paa.
Oh. Ano paano?
Oo.
Pag sumabit sa kadena yan, ay sa bagay, malambot lang yan eh.
Di ah.
Kala nung bata gumagawa ng bahay nung malika doon sa
Nakabitay pa mo.
Masyado ka naman ka.
Hindi, okay na kasi.
Binek si Kaka.
Oh.
Hindi sisira eh. Wala kasi sixty natin.
Sige. Oo, oh, oh.
Oo.
Bro, nakat ay, okay na to. Pwede na to.
Oh.
Pwede na. Ganda naman ah. Hmm.